Ronel, wala talaga napapansin sa bahay mo. Tara, tignan mo dito. Tara.
Ayoko nga pansinin.
Hindi mo ba nakikita tong dinagdag ko para magmukha siyang bahay?
Gago.
One moment.
Ayan.
Factory mo nila.
<laughs> Tignan mo, bagay na bagay.
Actually,
Tignan mo, tignan mo yung kulay. Tignan mo yung kulay sa taas, yung umuusok. Tignan mo, bagay na bagay, oh.
Oo.
Ano siya, match yung kulay. Di ba bagay?
Bahay ko to, hindi to factory.
<laughs> Iba na pala itsura ko ngayon, no? Wala akong bibig.
<laughs>
ako rin nga eh.
A- ako gumawa, ako gumawa ng skin na to eh.
O, tara.
Hindi ako marunong kung paano ko, hindi ko alam kung paano ko ilalagay yung bibig eh, kaya walang bibig.
Wala, kinuha ko na to sa internet.
Magano ka na, intro ka na. <laughs>
<laughs> Ano, ano yan, ano yan?
Intro daw, intro.
<laughs> Wala, natatawa na lang ako.
Ako!
Bakit?
<laughs>
Tama ako sa intro.
O, tara na, tara na. Wala, wala, wala pa yung intro.
Intro daw, intro.
Intro daw, intro.
<laughs>
Yes, intro. Titirahin ko yung mga...
Wala, wala, wala intro. Hindi kami nag-i-intro.
Walang intro.
Hindi, paliwanag yung chapter episode two na lang, paliwanag.
<laughs> Papaliwanag, uh, maghahanap tayo ng Wither skeleton skull para
Yun lang.
Oo nga, tapos may bagong member kasi ako.
makagawa na tayo ng beacon. Oops.
Yeah, nag-join rin.
Yan. Nag-join, nag-join na siya.
For safety uses lang.
<laughs>
Hindi yan. Magle-left rin yan.
Mag- <laughs>
Magle-left rin yan mamaya.
Umulan pa!
Nag-left.
<laughs>
Wala, mabagal yung internet niya. Hindi siya kasali sa episode na to. Sa episode three na lang, Kira.
Ah.
<laughs>
Ayan, nag-join na. Ah, apoy! Hindi ako takot sa apoy.
Wala ka bang armor?
Mahilig ko. <laughs> Wala.
Wala ka pa armor? Wala pala ako dito pang dalang armor. Eto, shield. May shield ako dito kaso hindi ko gagamitin.
Yes.
Oh.
Huh?
Bigay mo na ng shield, kahit shield lang.
Ayan, shield.
Yes, you. Oh, wow, thank you very much, friend. Blast protection, that's illegal. O M G.
Na- nagawa na. Ang daming <laughs> skeleton. Wala ako shield. <laughs> Mauna kayo, may shield kayo eh.
Tara.
Ayun, snipein ko yung mga skeleton.
Tara.
Wala rin pala. Ang dami kong arrow, wala akong bow.
Palupitan daw kami ng aimbot.
Nalimutan ko pala magdala ng bow.
Okay.
<laughs>
Ay, nasa akin bungo.
Hindi, binigay ko na. Sige, sa'yo na yan. Tara dito, nasa na kayo?
Yan, patay.
Mag-ingat kayo dito kasi may mga butas dito eh.
Tara, koy.
Ah, ba't may berry bush?
Saan ba siya?
Ako naglagay nun para masaya. Yung, ano, sweet berry bush.
<laughs>
Eh, tinanggal ko eh.
<laughs> Sige, hayaan mo na yun.
Alag ko eh.
Ay, sino yun?
Ah! <laughs>
Sino yun?
Hindi ko pa na-experience mag one point six, one point eight point nine ako eh.
Baboy yan, baboy. Ingat kayo sa pagbaba kasi baka malaglag kayo sa lava.
Sure.
O, sige.
Well, Ronel, sadali, sadali.
Wait, wait.
Huwag niyong atakihin yan.
Ah!
Huwag niyong atakihin yan.
O, o sige.
Huwag niyo atakihin yan, yung mga zombie, ano, piglin. Kasi pagka, huwag niyo atakihin yan, hindi tayo atakihin yan hanggat di, ta-, di mo inaatake yan.
Ano yan? Guard mo?
Dito lang, dire-diretso lang dito sa tulay na to.
Saan ba? Ay, hulog ito sa lava. Joke. <laughs>
Paakyat dito.
Saan yung fortress?
Malayo pa. Pero sundan lang tong anong to.
Ayan.
Ah! <laughs> Mahulog ako.
Ayan, gagawa ako ng bahay gawa ng, ng ganito.
Oh,
Basalt. Yes, basalt. Ano ako eh.
Ang, ang hirap naman umano na, ang hirap naman dumaan dito.
Architect ako eh.
Kung nan, sino, anong, sino nga bang gumawa nito na pangalan?
Hindi. Pag may proper control ka, ano, mas masaya magdumaan.
Ah, kung nanonood ka, nakalimutan ko pa.
bakit ba?
<laughs> Nakakalimutan ko ng pangalan yung gumawa nitong anong to, daan na to. <laughs> Basta kung nanonood ka, kung sino ka mang gumawa nitong daan na to, ang hirap daanan.
Oh, first day ko ngayon, hindi ko alam sinasabi nyo.
Oo.
Hindi ko rin alam eh.
Welcome nga pala, welcome nga pala sa ano, sa Lateral Survival ano.
Baka si Kira. Kaya pala kaya ito gawin ni Kira kasi mahina internet niya.
Welcome nga pala dito sa
Nasa akin.
Ah, nahulog ako!
server, ah, uh, Gian.
Yes. Thank you. Hala! Nahulog ako! <laughs>
Namatay na naman siya. Huwag mo ko iwan.
Ito, ito, ito.
Nakita mo yan? Ang tawag dyan ay Blaze, Ronel.
Um,
Tawag dyan ay Blaze. Yan ay lumilipad. Tsaka apoy.
Hindi, ano.
aray.
Ano pangkuha ng blade.
Aray.
Tago, tago! <laughs> Tago!
Gagawin.
<laughs> Wala tayong panlaban dyan. May bow ka ba? Kung may bow ka, yun yung gamitin mo.
Hindi, may, p- pwede din shield yun.
Lumilipad eh. Hindi namin abot. <laughs>
Ah. Ano, may ano, scaffolds naman ko eh.
Pababa ba na trail?
Pababa. Nasa ka na? na?
Pababa. Pababa.
Oo.
Ayun. Ang hinahanap natin ay pagkain.
May buhay ka ba dyan? Pahingin ng buhay.
Ba't wala ka dala pagkain?
Mama.
Sige, bibigay ko sa'yo to lahat to.
Nalimutan ko yung pagkain ko dito.
Ayan. Ang hinahanap natin ay yung skele- skeleton pero itim ang itsura. Ronel, yun yung hinahanap natin.
Patay, patay ako. Diyos ko, ano ba yun?
Ah.
<laughs> Kawawa.
Ano ba yan?
Pagka ako namatay pa dito.
Namatay ako eh.
<laughs>
Punta na lang kita.
Ano nakita, ano
Diyan ka lang.
Kailangan ko ng coal.
nahanap ko? Wala pa ring skull. Skull ang kailangan.
Netherite.
Meron na akong isang skull.
Meron, meron din ako isa.
Na!
Ako na lang mag-isa dito kasi namatay na yung mga kasama ko.
Eh ano, papatayin niyo yung wither nang wala ako.
Dire-diretso lang ba ginawa mo?
My lord. Pupuntahan kita, my lord.
Dire-diretso lang ba ginawa mo?
Ay, nakita, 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 nakita sa likod, sa likod mo.
Tara, puro tama ka. Puro pana ka.
Puro pa na ba ako?
Ay, wala na pala ako.
Oo.
Oo, puro pana ka.
<laughs>
Pupuntahan na kita, my lord.
Wala kasing shield. Hindi naman nag-spawn yung hinahanap natin.
Ay, may pagkain pala ako.
Puta, sakit.
Eh, babalik ako dyan.
Di maubos yung manto.
Babalik ako dyan kaso kailangan ko munang maghanda kasi masisira. Kailangan ko ng shield. Tsaka ng,
My lord.
Patay.
tsaka ng looting. Ay, may looting two pala ako. Looting two sword. May looting sword pala ako.
Yan, may diamond pickaxe na ako.
So dahil lang, wag muna kayong pumunta dyan.
Namatay.
Nandito na ako, my lord.
Wala, tinitira ako ng arrow.
Wag muna kayong bumalik. Wag muna kayong pumunta dun sa ano. Sandali lang, maghanda muna ako.
Ala! Nag-drop yung block of diamond! Yes. Yes. Full set armor, yes. Hello.
Hello. Ilan nakuha mo dyan sa ano?
Babariling kita.
Hindi. Bakit ako merong wooden pickaxe? Saan galing yan?
Ah, baka na-drop ko yung pickaxe ko kanina.
<laughs> Hindi. Kailangan ko lang kunin, kailangan ko lang kunin yung diamond ko.
Help! Help!
May nagbibideo ako sa background ah.
Sa amin yun, huwag niyo pansinin. <laughs>
Anong score?
Ala, tatlong block of diamond.
one hundred. one hundred.
<laughs>
De, dito ako tinatago yung aking diamond eh. Nasaan ba yun?
Tatlong block of diamond ang duga.
Siyempre may... Uy, bakit may diamond ano dito? Saan galing to?
Di- diamond ano?
May diamond...
Oy!
May diamond ano dito. Dito ako tinatago yung diamond ko.
Namatay! Namatay kaya yung kabayo ko? Rest in peace kaya. Wala kayong awa.
Oops. Ah! Parkour! <laughs> No! No! <laughs> Hindi ako marunong dito.
Ah!
Kaya ako dyan...
Ah! My Lord!
Kaya ako dyan tinatago, kaya ako dyan tinatago yung diamond.
My Lord!
Ang hirap puntahan. Ah, sa wakas nakadaan. <laughs> Nakapunta na rin sa wakas ako dun sa pinagtataguan ko na.
Pupunta na ako dyan, my Lord.
Nakapunta na rin ako sa wakas ng pinagtataguan ko ng diamond ko.
Nasaan ka na, my Lord?
Ang hirap kasi nung parkour dun sa base ni Kira. Basta dun yung daan sa base ni Kira. Dun ko tinatago yung aking mga diamond. <laughs> Ah, hindi ako makapasok. Ayan. Ayan, madami akong <laughs> diamond dito eh.
Oo nga, hindi nyo malalaman yung base ko.
Dami kong diamond na tinatago dito. Yan. Mama, magka-craft na. Ay, bakit ba diamond na kinuha ko? Hindi ko kailangan ng diamond.
Paano ka nakapasok dyan?
Ay, nasa yung portal?
Ba't ka pumasok sa bahay ko?
Doon ko tinatago yung aking ano. Doon ko tinatago yung aking mga kayamanan sa bahay mo.
Gago. <laughs>
Wala kang laman yung bahay ko eh.
Tinatago ko nga, syempre kahit ikaw hindi mo alam. May ano nga pala, may ipapakita ko kung, kung gusto kung kailangan nyo ng ano, yung mga gamit, yung kagaya ng string, ng bone, at saka nung arrow.
Bro. Ah.
Kung kailangan nyo, meron ako, may papakita ko, papakita ko saan kayo makakakuha. May, mer, mer, madami dito.
Okay.
Sa, punta kayo dito sa ano, sa may portal.
Okay. Okay.
Si Ronel talon lang ng talon dito.
Anyway.
Bakit? Ronel?
Naghihintay. Naghihintay.
Naghihintay?
Don't
Hindi, may papakita muna ako bago ano. Kasi kailangan ko rin gumawa ng shield eh. Nasa, punta kayo dito malapit sa portal. Yung par...
Ano ba yan? Kakapasok ko lang sa bahay ko.
Hindi ka makakalabas.
Makakalabas ako, tignan mo.
<laughs>
Oh, shit!
<laughs>
Nagkala ko ba mabawal magmura?
Sabi ko, oh shit! Sabi ko, oh shit, oh shit.
Christian Minecraft server.
Ah, my king, meron bang pagkain dun sa mob spawner mo?
Nine.
Ewan ko. Madaming ano dito. Sige, tignan mo.
Papunta nga sa mag-farm.
Dito ba yun?
Kung saan mo kami?
Nasaan na sila?
Kung saan mo kayo hinulugan ng anvil, dito ba yon?
Oh.
Hmm.
Dito, dito.
Kaya, Hmm.
Mama, away ako ni Kuya. Wala, ang lag ko.
Hmm.
Nagte-teleport ako ah.
Please?
Makaka-copyright tayo dyan.
Yan. Madaming laman dyan, ano, rotten flesh. Pwede mo kainin.
Ano, huwag kayo, huwag kayo kakanta, makaka-copyright kayo.
Lalo ako mamamatay dun. Bye-bye!
Madaming string dito. Bone. Gunpowder.
Pahingi.
Bruh! The fuck is this fall damage, bruh?
Pahingi.
Oo nga pala, shield! Nakalimutan ko na naman kung anong dapat kong gawin.
My Lord!
Tatay, kailangan ko ng kahoy.
My Lord, papatayin ko ba siya?
At tagal. Dami kong
Sino may pagkain?
ako. Tayo lang.
Ala, nakagawa ko na.
Dito, trade. Ah, nawala sila.
Ay! Tignan niyo!
Ma.
Yung ship nagiging rainbow, si Jeb!
Dito! Dito pala, ano, may pagkain.
Get. No.
Dito, dito. May pagkain nga pala dito.
Nandito ako. Nakikita kita, my Lord.
Wow. Naman. Tayo lang.
Nasa likod mo lang ako, my Lord.
Teacher.
Uy, kaninong bahay to?
Bruh, sa sobrang lag.
Akin.
Puga.
Ako. Mojang.
Ba yan? Beans! Beans! Beans!
Sino may shield touch sa inyo?
Beans! Patayin mo muna yung sounds mo, maingay ka.
What?
Patayin mo muna yung ano.
Oh my...
Disconnect ka muna.
Jesus!
Sino may shield touch?
Jesus Christ! Ang dugo dito, ang dugo.
Dito, dito, may ano, may pagkain dito.
Oh, may...
Hindi yung cake. Display lang yan.
Hindi. Hindi ko kinakain yung cake.
Panis na yung cake, panis na yung cake.
Wow! May multo.
Matatay kayo pag kinain.
Ayan, dito. Dito sa taas. Mag, dito, may pagkain dito.
Oh, sama.
Ay, baka trinatrap mo na naman ako.
Panis na yung cake.
What the flip?
Yan, bili ka ng tinapay.
Oh, anong currency?
Ito, ito ang ano, pam, ito ang pambili. Bili ka ng tinapay dyan.
Anong currency natin? Anong currency natin?
Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord.
Bili ka ng tinapay dyan sa farmer.
Oh my Jesus Christ! Ang dami!
Oh, ba't nawala yung gamit ko?
Oo nga pala, shield.
Ang dami!
Kailangan ko ng shield. Lagi ko nakakalimutan.
Eh.
Let's go, my Lord. I will clear the path for you.
May nanonood ng T V. Ah!
No!
Nakakainis talaga tong hagdan na to. Lagi ako nahuhulog dyan. Ah, naalala ko na pangalan ko sinong gumawa nito.
No!
Rolo, ayusin mo tong hagdan, please. Rolo, ayusin mo yung hagdan. Nakalimutan ko yung pangalan mo, sorry.
Nakalimutan mo na si Rolo.
<laughs>
Ikaw, nangangalimot ka, ah.
<laughs> Eh, ang tagal niya nang hindi nag-online eh. <laughs> Mga dalawang linggo na. Ba't wala akong mahanap? Wala nag-spawn. Paikot-ikot lang ako dito. Ah, kaya ako na.
Lateral, pumunta ka sa entrance. Lateral, pumunta ka sa entrance ng fortress. Para mag-meet up tayo dun.
Papamatay na lang ako.
Wala, hanapin niyo ako.
May nakita akong ano, Wither skeleton.
Ah, no way! No! One and a half heart na lang ako. Yes!
May skull.
Unti na lang masisira na yung ano ko.
Boy, nakakainis.
Shield ko.
Ayoko na talaga. Bilis! Drop ng skull! Parang awa mo na!
Ayun, may na-drop!
Wala pa rin.
May na-drop!
Anong drop? Anong drop?
Sino yun?
May nakuha ka? Nakuha mo?
Hindi, ikaw nakakuha eh. Ikaw, ikaw nakakuha ng itim.
Wala. Wala.
May na-drop siyang itim.
Wala. Nasaan na?
Ronel, umalis.
Bea!
Ronel, umalis ka dyan.
Skull! Ibigay mo na sa akin yung skull mo! <laughs> Ayoko na dito!
<laughs>
Paikot-ikot na ako kanina pa!
Tugod mga kapatid!
Saglit!
Nasaan na? Ibigay! Ah! So, hello humans. Ah, uh, na nakurap yung huling parte ng recording kaya nandito ako. <laughs> Ito yung outro, yay! Outro. So, ah, ang hirap makahanap nung Wither skeleton skull. two point five percent, two point five percent ang drop rate nun kaya nahihirapan kaming maghanap. Ilang oras na kaming pumapatay. So, hindi ko, maghanap na lang ako off camera. Mag, maghanap ako ng off camera nun. Ba, sa, baka sa susunod na episode ang gagawin namin ay patay na yung Wither para magkaroon na kami ng beacon. So, see you next time. Sana mag-like kayo, i-like nyo. Tapos, kung hindi pa kayo nagsusubscribe, sana mag-subscribe kayo. Maraming salamat sa suporta. See you next time.